Good morning, good day at maagang maaga pa tayo ngayon. At saka nagluluto tayo ng lugaw guys. Ito po kasi Sunday ngayon, ito po yung napag-isipan kong ulam dito sa bahay. Kasi minsan lang ako uuwi. So ayan, luto na guys yung ating lugaw. So ngayon, magluluto na naman tayo ng pamares sa lugaw. So ano ba yung pamares natin guys? Tingnan nyo guys kung ano ang lulutuin ko ngayon. Sino kaya ang makaka-relate dito? So ayan, meron na akong inihanda dito na kawali kasi magluluto tayo ng ulam. So ito pala ang ulam ko ngayon guys. Ito ay binigay ni nanay. So ito, thank you kaayo nay sa Fuji Bar. <laughs> Joke. Ito guys ay, tadaan! Ito ay tuyo. Ayan. Ayan, ayan. So, ito na yung lutoon guys. Kay masarap to ipares sa lugaw. Ayan. Mm, tapos, kakain tayo mamaya guys. Ito yung ulam natin. Masarap siya kasi hindi siya ma maalat. Hindi maalat guys yung pagkakaluto ni nanay. So, ayan guys. So, simple lang. Madali lang to guys. Oh my gosh. Nagkaguliyang raman niya akong mga butang oy. So, ayan guys. Kay, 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 kay. Mabango na siya guys. Bango na siya. Kakagutom na ang amoy guys. So, hinaan lang natin ang ating apoy. Ayay, napatay. Mm. So, ako, oh my gosh. So, ako lang dito guys. Ay, nako. Hala, wa na ko is. Ako lang dito guys mag-isa kasi umuwi na si Lawrence. So, wala na akong kasama. So, yung kapitbahay ko, yun naman ang aking kasama ngayon. So, ayan na guys. Magluluto na tayo na ay, bulads. Sa Tagalog, tuyo. So, ito ay tuyo guys. Sa amin, sa Bisaya, bulad. Sa Clavernon, buyad. So, nakakagutom guys ang amoy. Amoy pa lang, gutom na gutom na. <laughs> So, yan guys. So, ngayon, ito ay luto na. So, tabi lang muna natin guys kasi alas sais na pala guys. Pupunta muna ako sa aking backyard farm. So, yan guys. So, tayo ay magpapakain muna ng mga manok natin guys. So, ayan pala yung ini-incubate ko guys.
So ngayon, kita nyo guys, sa nagpaitlog na bahog. So, ito muna ang dalhin natin guys kasi magpapakain tayo sa ating mga manok. Yan, di maabri guys. Nako, ang aking mga alagang aso. So yun guys, papakainin na natin ang ating manok. Wala pala dito yung kuan ko guys, yung sukdanan. So ganito din kadami guys. Hindi ko rin alam kung ilang ano to guys, grams. Basta ganito lang kadami ang. Yan guys, nagwa-wild na siya. So ito pala ay sweater. Boston sweater, ito ay sweater. Yan guys, malakas sila kumain. Mabubusog sila guys. Ayan guys. Ayan, malakas-lakas kumain. Dito tayo sa kabila. Dalawang pinapaitlog ko dito guys. So ito yung isa. Pure white Kelso at saka Gilmore. So dito ko nilalagay yung pagkain nila guys. Yung aso ko talaga makulit. Ayan. Yung tubig nila guys, ilalagay natin tubig is, ilalagyan ko din ng, dito meron pa yan, bago pa kagabi yan, tapos ngayong umaga, papalitan ko na yan. Ito din, papalitan ko na. So ito pala guys ang gamit kong, so ito guys ang gamit kong tubig para sa kanila, Breeder Aid. Yun guys. Lalagyan ko ng Breeder Aid ang kanilang mga tubig para healthy ang mga itlog nila guys. Tansyahin nyo lang guys kasi ito ay para sa isang galon. Iubos to, ubusin to para sa isang galon. So, subok ko na rin ito guys. Yung una kong bread, ito yung ginamit ko guys. So, lagay ko na yung tubig sa kanila guys at hindi na ako magvi-video. Maraming salamat sa iyong panonood. Bye-bye!